Hello guys, good morning. Shoutout po sa inyo lahat dyan. Magandang tanghali. Ngayon nga ni palang umaga ay di kami nagtanghalian sa ilalim ng puno ng mangga at yanong init din sa loob ng bahay. Man din ang ulam namin ay pritong isda at saka ginataang kamansi na may halong puso ng saging. Dini po ba sa amin sa probinsya, kahit iniyon na isda lamang ulam ay na naman ay pag-asa na. Pasensya na po kayo sa aming ulam at kami mahirap laang. Ang sa amin naman po yung ang importante magkaroon ng laman ang tiyan. Kain po tayo mga idol. Pasensya na kayo at ito lang talagang aming nakayanan. Malay natin balang araw tayo ay yumaman. Magkakaroon din sigurado ng lechon ang lamisa na yaan.